Kaya na, jog, jog na. Jog, jog na, jog, jog na, jog, jog na. Sa bunso ay? Ay. Sa ha? Bad kay? Dito tayo, dito tayo na. Dito, dito, dali. <laughs> Ayaw. Ayaw, Kuya Oreo. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, Oreo. Dito, dito. Dito, dito, Oreo. Ayaw, ayaw. Magpapahila, ayaw. Oreo, dito tayo, dito tayo. Ayoko dyan, ayoko dyan. Maribasa, dito tayo. Gusto pumunta doon. Ayoko dyan, ayoko dyan. <laughs> Halika na. Gusto niya dito talaga lagi dadaan. Ay, nako, talaga, Oreo ka. Anong meron ba dyan? At gustong-gusto mo dito ka lagi dadaan, yung padulasan. O, go. Talaga, si Oreo. Oreo, ayan na mga magzuzumba. Zumba time na. Dito na. Ito, ikaw. Zumba, Zumba. Ano yung magsusumba na? Ayan na, yung magsusumba, anak. Anak, magsusumba ba kayo? Chuk, chuk, chuk. Zumba, Zumba. Talaga ng ating mga zumbanista, mga magsusumba. Nanonood kayo Zumba, nak? Ha? Oreo. Oreo. Oreo, nanonood ka Zumba? Nanood ka? Ha? Nood kayo ni Bunso? Bunso. Nanood kayo Zumba? Mainit na.